Ngayon po ay araw ng Sabado at ito po yung aming na, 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 kinagisnan sa araw na ito, umaga. At uh, si Missus po ay alis papuntang bayan at ito po yung kanyang sasakyan na kung saan ay punong-puno ng snow. Ngayon po ay lilinisin po natin para sa gayon ay makaalis na siya sa ilang saglit. At eh, para hindi siya maalangan sa daan o madisgrasya sa ganito po yung kakapal yung ano, yung snow dito sa sasakyan, ano? Yan. Ganito po kataas. Mga, mga mahigit kumulang na anim na pulgada. Yan po yung kapal dito sa sasakyan. At lilinisin po natin ito sapagkat ito po ay sobrang bigat at eh, magastos po sa sa krudo sapagkat eh, yan po ay aabot ng mahigit kumulang na mga twenty kilos ang bigat, nga thirty kilos. Kaya mabigat po siya. At yan po ay nag, ika nga, nagdadala ng ika nga ay kabigatan sa sasakyan at magastos po sa krudo. Yan po kung titingnan po ninyo. Yan o. Yan. At eh, tapos po natin i-brush po yan. Kakaskasin po natin, kukuskusin po natin sapagkat ito po ay yelo na. Yan, naririnig po ninyo na kinakaskas po natin sapagkat hindi po siya. Yan. Kung gaano po yung, ka, yung tunog ng kinikiskis natin, ay ganun ka katindi ang kapit ng snow sa salamin ng sasakyan. Yan. Yan. Ito po ay pangkaraniwang pamumuhay dito sa, kabik, sa kabukiran sa oras at panahon ng eh, taglamig. Yan. Tingnan niyo po, oh. Ganun kakapal yung snow sa sasakyan. Yan. At kung minsan po po ay mahay, sobra pang kapal dito. At eh, sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin.